Naku po, matindi talaga ang nangyayaring korupsyon ngayon sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Imagine nyo po, yung isa sa pinakamataas na sweldo ng mga empleyado sa ating bansa ay naroon po sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ngunit hindi pa po sila kontento sa matataas na sweldo na kanilang natatanggap. Naku po, 2 milyon daw umano ang mga sinasahod ng nasa Bangko Sentral ng Pilipinas. Pero nakakapasok pa or pinapapasok pa nila ang ghost employee. Kumbaga, hindi pa sila kontento sa milyones na sinasahod po nila. Abay mga kababayan, gumawa pa sila ng multong mga empleyado. At yan po ang nabulgar, mga kababayan. Ang tanong, bakit hindi po pinapangalanan at ipinapakita sa media kung sino-sino ang nagpapasok nitong ghost employee at sino-sino ang kasabwat at tumatanggap? Ang tanong po, ito ba sila ay mga apwente ni Pangulong Marcos o sila po ay mga empleyado na na-hire ng ilang matataas na opisyal diyan sa Bangko Sentral? Panoorin po natin ang exclusive interview ni Kuya Ted Failon ng News 5 sa Courage. Ito po yung organization na nagbulgar, mga kababayan.
Napakinggan.
Salamat.
Opo, inyo po napakinggan ang statement ng Bangko Sentral, ha?
Kasi batay sa report, nagkaroon tayo ng ghost employees and ghost supervisors. Tapos may statement na pinalabas pero walang reference. So wala tayong masasabi kung sinong nagbigay niyan. Kaya doon pa lang may problema na po tayo. And in fact, nagpo-problema rin kami kasi alam po natin na ang BSP at ang Monetary Board members, sila po ang pinaka-highest paid government employees.
So grabe ano, highest paid government employees po. Pero nagawa pang magnakaw sa pamamagitan ng ghost employee. Dapat yan mabulok sa kulungan, ano mga kababayan po natin. Dahil tayong ordinaryong Pilipino, hirap na hirap sa pang-araw-araw, sila ay binabarya lang po nila, ha, ang monthly na milyones. Grabe.
Official. Exempted po sila sa salary standardization, hindi po sila kasali dahil matataas nga po ang kanilang sahod, kanilang sweldo. Pero ito pa po ang ating mababalitaan na mayroon pala silang ghost employees, mayroon pala silang ghost supervisors. So, nakakabahala po ito. Eh, kung sa empleyado pa lang po, eh, meron
Talaga nakakabahala po, ano. <laughs> Imagine mo kung ordinaryong Pilipino, araw-araw pumapasok, maulan, mainit man, at ano man po yung hirap na kanilang mararanasan sa pagsasakay, pagko-commute, eh, minimum lang ang sinasahod. Samantala ang mga to, milyones, may ghost employee pa. <laughs> Kakaiba rin talaga ang diskarte nila, no? Ang kanilang tinarget, highest paid government employees pa, Bangko Sentral, milyones.
na pong ghost employees and supervisors, nakakasiguro po ba tayo sa report nila na tama?
Wow.
So dapat po siguro ay gawan ito ng kaagarang investigasyon, and of course, kami po sa Courage, naniniwala din po kami palagi sa batas na dapat ang batas po ay papatupad, pero huwag kalimutan na dapat may due process, right to hearing, right to information, etc., etc., bago pagbigyan ng kaukulang parusa kung may kinakailangan pa.
Go ahead.
Kaya po ayon ang aming panawagan na dapat immediately ay gawan kaagad ng BSP ang investigasyon na ito at huwag na po silang magtumawag sa confidentiality. Nagtawa na ano na nga sila ng ghost employees, ngayon confidentiality na naman
Siyempre, kung matataas na opisyal yan, ibig sabihin, malalaking tao yan. Maimpluwensya ang kanilang pagkatao, ang kanilang pamilya. So kaya siguro kaya nilang itago o posibleng pagtakpan pa itong mga ginawang pagnanakaw dyan sa kaban ng ating gobyerno, mga kababayan. So sana ay ibalik din nila, no? Kasi ghost employee, ibig sabihin, hindi pinaghirapan, hindi pinagtrabahon. Dapat ibalik nila kung magkano ang kanilang nakuhang sahod sa pamamagitan ng ghost employee.
ang sasabihin nila. Dapat pangalanan kung sila sino ang mga board members na yan, monetary board members na mayroong ghost employees, at pangalanan ng ghost employees na yan, at pangalanan din ang immediate supervisors na yan, na dalawa daw po, na ghost supervisors din po.
Tama.
Okay. Kasi po dito, no, ako naman naniniwala ko kasi ito po ay ipinakalat sa lahat po ng media entities. Wala lang nga pong reference ito kung kanila pong rec supervisor implicated in the report tendered their resignation. Okay? Opo. And then, sabi po dito,
So yun ha, pagkatapos nabisto po ang kanilang ginawang ghost employee, nag-resign din sila. Nag-resign din sila. So ganun pa man, hindi pwedeng nag-resign na sila, ipabayaan na lang. Dapat habulin pa rin sila talaga ng pamunuan ng Bangko Sentral ng ating gobyerno. Ano ba yung dapat mag-imbestiga dyan? Ombudsman, Sandiganbayan, o yung NBI, Philippine National Police. Ang tanong dyan kung bakit nagkakaroon ng ghost employee, bakit nare-release ang sahod. So hindi pwedeng walang connection doon sa may hawak ng pera, treasury, or secretary, o sino man ang gumagawa ng attendance. So hindi lang po yan isang tao ang may gawa niyan. Well coordinated po yan at palagay ko is grupo po yan sila. Kaya dapat lahat po yan ay mapapanagot. Hindi lang po yung nagpapasok ng ghost employee, kundi pati na rin po yung mga nagre-release ng pasahod. Alangan i-release niya ang pasahod kung hindi niya kikilala ang taong bibigyan ng sahod. Di ba? Kasi ghost employee eh.
administrative disciplinary cases were filed in March before effectivity of their separation.
So meaning, doon po sa binabanggit dito na pag-iimbestiga, tapos na ang investigasyon, di ba? Kung niyo po ito nabasa. Opo. So ngayon po na ito'y meron na sinasabi po na nakapagsumite na ng final investigation report yung kanila pong Office of the General Counsel, okay, where four employees and their two immediate supervisors were identified. Eh, po, pinirmahan na din po itong report na ito. Ang hinihingi niyo po dito, transparency na ilabas na ito.
Ang board members. At pinatawag na daw po ito ng Malacanang.
Unfortunately, mambudmuran ng asin ito, pero ito lang ha. Yung nasasangkot dito, hango sa mga bali-balita ng mga pangalan ng miyembro ng Monetary Board, ang tinanggap na sweldo sa loob ng isang taon ay 25 million
Wow, grabe ha. 25 million po ang natanggap nilang sahod. Sana all na lang talaga.
49,655.04. Meaning, tumanggap siya ng sweldo buwan-buwan, kung atin yan i-divide ng 12, 2,083,337.50 centavos isang buwan.
2 million plus.
Grabe, nasweldo yan, 2 milyon. Walang kahirap-hirap. Naku po, mga kababayan. Ang swerte naman nila.
Yan ang sweldo ng isa ng mga sinasabing sangkot daw dito sa istoryang ito. Para lang humaintindihan ninyo kung ba't nagtatampo ito mga
So tingnan niyo po mga kababayan po natin, sino nga naman talaga ang hindi magagalit na ordinaryong manggagawa. Eh yung Bangko Sentral po ng ating bansa ay nagkakaroon ng ghost employee at imagine mo kung 2 milyon ang kanilang sinasahod, samantala tayo mga ordinaryong manggagawa ay hindi nga po mataas-taas ang sahod, mas mataas pa ang bilihin kung tutuusin. Mas mabilis pa yung pagtaas ng mga bilihin kaysa pagtaas ng sahod ng mga manggagawa. Ngayon, malalaman po natin na diyan sa Bangko Sentral ay nagkakaroon ng ghost employee at matindi pa, sumasahod ng 2 milyon kada buwan. So ano po ang ginagawa ng administrasyong ito? Bakit wala pang announcement mula sa Office of the President at pangalanan at i-identify ang pagmumukha ng mga taong ito para mabigyan ng leksyon at hindi na po pamarisan ng mga nagtatrabaho sa ating gobyerno? Kasi tandaan po natin, kailangan dumaan sa tamang due process ang investigation. Pero kagaya ng ginagawa din sa mga ordinaryong nagkasala sa ating batas ay pinapakita ang kanilang pagmumukha, pinapalabas ang kanilang pagkakilanlan. Kaya palagay ko ay dapat po ipalabas ng administrasyon ni Bongbong kung sino nga po itong mga nagpapasok ng ghost employee dyan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ano po ang inyong komento dito bilang isang ordinaryong Pilipino, ordinaryong manggagawa na hirap-hirap sa buhay sa araw-araw na pagtatrabaho at nakakatanggap lamang ng minimum. Samantala, sila po na nagpapalamig sa loob ng Bangko Sentral ay mayroon pang ekstrang pasahod mula sa pinasok nilang ghost employee. Comment na po, mga kababayan.